Magandang araw, klase, ngayong araw ay babasahin natin ang isang kwentong bayan mula sa Blaan, isang tribo mula sa Mindanao. Ito ay pinamagatang si Samgulang at si Nga Datu To Sabeng. Narito ang mga talasalita ang ating mababasa sa akda. Agong, nakabiting gang, may bilog na umbok sa gitna, malapad ang gilid, at pinapalo ng patpat upang tumunog. Lemlunay, anyong tubig, isang lawa. Tinanan, pag-alis ng sinuman ng lingid sa kaalaman ng kasamahan. Pananggalang, anumang ginagamit na panangga upang hindi masaktan, masugatan, mapinsalaan, mapahamak, o tablan ng bisa. Magtutuos, paghaharap upang lutasin ang suliranin o hindi pagkakaunawaan. Atin namang kilalanin ang mga pangunahing tauhan sa akda. Samgulang, asawa ni Saluminam. Nga Datu To Sabeng, ang nagtanan kay Samgulang. Saluminam, asawa ni Samgulang. Naban, kapatid ni Samgulang. Narito ang nilalaman ng akda. Isang gabi habang natutulog si Samgulang sa loob ng kanyang kulambo ay napanaginipan niya ang kanyang asawa na tinanan at dinala sa lugar ni Nga Datu To Sabeng. Nabigla si Samgulang na sa kanyang pagbangon ay wala na ang kanyang asawa. Mabilis na naghilamos at saka hinampas ang agong. Narinig ng mga kapatid niyang babae ang tunog ng agong. Narinig ba ninyo ang tawag ni Samgulang? Lahat tayo ay kailangang pumunta sa Lemlunay para kumustahin siya, sabi ni Naban sa mga kapatid. Agad namang naghanda ang walong magkakapatid. Sumakay sila sa kani-kanilang kabayo papuntang Lemlunay. Agad sinalubong ni Samgulang ang mga kapatid at sinabi, "Halina mga kapatid, babawiin ko ang aking asawang si Saluminam." Inagaw siya ni Nga Datu To Sabeng. Sa umpisa ng labanan ni Samgulang at Nga Datu To Sabeng, inutusan ni Naban ang kapatid na gumawa ng lindol. Hindi natakot si Nga Dato sa ginawang lindol ni Samgulang. Dahil dito lalong nagalit si Samgulang. Inutusan niyang bumaba si Nga Dato upang sila ay magtuos. Agad namang binigyang proteksyon ni Nga Dato si Saluminam gamit ang kanyang pananggalang, kailangan pa niyang sumuso sa kanyang ina. Nabigla sila nang may nahulog na kumikinang na tungkod sa kanilang pagitan at narinig nila ang boses ng matandang lalaking nagsasabing, "Tigilan ninyo ang pag-aaway. Kayo ay magkapamilya." Inagaw ni Nga Dato si Saluminam dahil hindi pa siya makalakad, mahina pa ang kanyang tuhod.
Biglang lumuha si Samgulang dahil ang narinig niya ay boses ng kanyang lolo. Tumayo siya at binuhat si Nga Dato paakyat sa bahay. Umupo sila sa tabi ni Saluminam. Nagyakapan ang tatlong magkapamilya. Narito ang mahalagang mensahe na matatagpuan sa akda. Masasalamin sa akda ang pagtutulungan ng isang pamilya lalo na ang mga magkakapatid. Ang nakatatanda ay kailangang igalang at pakinggan ang kanilang mga payo. Mahalagang salik ng lipunan ang pamilya kaya naman kinakailangang ito ay buo at masaya. Sa isang pamilya hindi maiiwasan ang hindi pagkakaunawaan ngunit sa kabila nito kailangang solusyonan ang mga alitan. Ang ama o ina ng tahanan ay handang ipagtanggol ang kanilang mga supling sa anumang uri ng kapahamakan.